So yo, what's up mga brad, i-check po ninyo minsan yung inyong speaker, baka ganito po ang tunog. Kapag may ganyan po ang tunog mga brad, so huwag po ninyong patagalin. So ayan, pakinggan po natin yung isa. So ayan, wala pong tumunog. So balik po tayo dito sa kabila. So ayan, merong tumunog. So i-repair po natin yan. So ito po ang gagamitin natin sa pag-repair. Ito, epoxy clear. At itong braha. So ayan, kuha lang po kayo ng isang card at hatiin ninyo ng apat. At ilagay dito sa apat na magkabilang porsyon. So na-disalign lang po to. So ayan, hintayin lang po natin ng mga ilang minuto. So habang hinihintay po natin na matuyo to, so maglagay po tayo ng rugby para po sa dust cap. So ayan, tuyong-tuyo na po. So ngayon, bubunutin ko na tong card na linagay natin. So ngayon, pakinggan po natin kung may tumunog pa ba. So ayan, walang wala na. So yo, what's up mga brad, ito po ang mga speaker box na siniship namin kaninang umaga, alas dos ng madaling araw, eight boxes po sa isang shipment. So ayan, kung makikita ninyo yung kulay neon green D twelve mid-high bullet, apat na box, yan po ay para kay Mister Renante Hilaga ng San Carlos City. At yung kulay royal blue naman, two by two sit up D twelve to D eighteen, yan po ay para kay Mister Vince Clemerson ng San Carlos City pa rin. At ito po ang time na nagpadala na po si Mister Renante Hilaga ng picture dito sa akin na nagpapatunay na natanggap na po niya ang aming ipinadala na apat na D twelve mid-high bullet, X-horn po ang design. At ilang minuto po ang nakalipas, nag-send na naman po ng video si Mister Ben Clemerson na nagpatunay na natanggap na po niya ang kaniyang inorder na two by two sit-up D twelve to D eighteen. So sa inyong dalawa, Mister Renante Hilaga at Mister Ben Clemerson ng San Carlos City, big shout out po sa inyo at maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito sa amin. So yo, what's up mga brad, ito po ang mga blessing na natanggap po namin ngayong araw na to. Una pong blessing na natanggap namin ay yung pumasok po sa aming GCash na nagkahalaga po ng twenty-nine thousand five hundred. Ang pangalawa namang natanggap po naming blessing ngayong araw na to ay ito pa rin pumasok sa aming GCash. Ito po ay nagkahalaga ng eleven thousand. Kaya nga sa awa ng Diyos, umabot na po ng sixty-two thousand one hundred thirteen ang laman po ng GCash namin sa ngayon. At ito namang pangatlong blessing na natanggap po namin ngayong araw na to, ito po ay galing po sa isa sa aming customer. Ipinadala po niya sa Palawan. Ito po ay nagkahalaga ng forty-nine thousand nine hundred thirty. So Lord, maraming salamat po sa mga biyayang inaabot mo sa amin at lalo na po sa mga customer na nagpadala nito. Lalo na po sa aming mga followers, sa aming mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po tayong lahat.
M C V Cebu Box Maker.